Hello guys, nasa exciting part po kami ng elephant. Riding elephant with elephant. Ayun po. Ayun yung mga kapatid ko, oh. Ayan, yun po. Hi guys.
Sabang bisa
Talaga balita na.
ไฟ
Ako pa hindi pipili.
<laughs> Yung mga kapatid ko. Oh no. Woo! <laughs>
Hindi maan pa dito.
Woo! Woo! O M G! One, two, three. Kinukuha na pa kami. Ang daming langaw. Kami po langaw.
ฮะ อืม
Nagkakanta tayo sila sa ano eh. Sa hirap. Dapat di na nila dinadaan dito.
Grabe langaw. Oh! Adventure po. Oh my God.
Kaya ayoko sumakay eh.
O M G. O M G. Hanggang saan ito? Wow!
Naku po!
Wow!
Huwag kang mabubuhay!
Ay! Woo!
Nakakatitili natin sa bunganga natin pumasok yung lamo, langaw.
Ay! Naku po. <laughs> Katakot. Ay! Hindi, naka ano.
Malaglag yung cellphone mo.
Hindi ating naka masyadong hawak na hawak. Ito po ang surroundings. Woo!
Yun tayo naman dalawa. Hi!
Teka nga.
The most beautiful po siya nung kabataan niya.
The most, most pangit ngayon.
Sinabi, sinabi ko na naman, nung kabataan niya, malit na malit, si Susan Roces po.
Wow!
Ganyan siya kaganda. Eh, mag eighty na siya eh. Ano magagawa? <laughs>
Sandaling panahon na lang.
Wag, wag, hindi pa.
Dalawang taon pa.
one hundred five ka nga.
Ang sabi?
<laughs> Doon sa ano, sa singsing, yung na,
Hmm?
nakabili ng singsing na, ito po. Okay. Bye-bye po muna. Kasi po eh,